Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number three, number nine. Para sa three digits, number four, number eight, number six. Para sa loto na anim na numero, number one, number twelve, number nineteen, number twenty-three, number thirty-four, at number forty-one. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number seven, number five. Para sa three digits, number two, number nine, number eight. Para sa loto na anim na numero, number three, number eleven, number twenty-four, number thirty, number thirty-eight, at number forty-five. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number two, number eight. Para sa three digits, number five, number six, number three. Para sa loto na anim na numero, number seven, number fourteen, number twenty-one, number twenty-six, number thirty-five, at number forty-two. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number one, number six. Para sa three digits, number four, number seven, number nine. Para sa loto na anim na numero, number ten, number fifteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-three, at number forty. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number nine, number three. Para sa three digits, number one, number five, number eight. Para sa loto na anim na numero, number two, number sixteen, number twenty-three, number thirty-one, number thirty-seven, number forty-four. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number four, number seven. Para sa three digits, number three, number nine, number two. Para sa loto na anim na numero, number six, number eighteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-nine, at number forty-three. Libra. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number five, number eight. Para sa three digits, number one, number six, number four. Para sa loto na anim na numero, number nine, number thirteen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-four, at number forty-seven. Scorpio. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number two, number nine. Para sa three digits, number seven, number four, number five. Para sa loto na anim na numero, number three, number fifteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-eight, at number fifteen. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number six, number one. Para sa three digits, number two, number eight, number three. Para sa loto na anim na numero, number five, number twelve, number seventeen, number twenty-six, number thirty-three, at number forty. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number four, number seven. Para sa three digits, number one, number nine, number five. Para sa loto na anim na numero, number eight, number fourteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-two, at number forty-one. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number three, number eight. Para sa three digits, number two, number six, number nine. Para sa loto na anim na numero, number ten, number eighteen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-six, at number five. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number one, number five. Para sa three digits, number four, number seven, number three. Para sa loto na anim na numero, number nine, number fifteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-seven, at number fourteen.